Yan mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayun, ah, titignan natin yung mga tanim natin dito sa likod. Yan, talagang medyo maraming ano, maraming bumigay sa mga ano natin. Yung tinanim nating talbusin. Nagkatama sila sa ano, katama talaga yung puno. Ay, mga ano siguro to, nasa thirty percent or twenty percent yung namamatay. O, tinanim natin nung kahit na ano, medyo ano sila, medyo lanta. Tapos pila ano nga natin, pinatub, uh, diniligan natin. Yung iba, okay na sila, nakapag-recover na. O, yun talaga namamatay. Mamamatay talaga. <laughs> Ito mga boss. Ayun o. Uh, may mga tama sa puno. Ayun o. Ayun o. Talagang ano, may tama na sila sa puno. Ayun, yung iba naman, okay naman. Ah, uh, nakapag-survive no. Yan talagang may mga tama sa puno. Ayan, nakukuha ang namamatay. Tulad dito. Ah, di ba? Hmm. Di pa tayo nakakapunta doon sa punla na pinagkuha na natin. Hmm. May mga tama. O, tinanim natin, baka maubos sa punlaan. Pero ito talagang wala. Mga patay. Nangamatay sila. Ano na lang natin to. Ah, uh, ano? Nagkatama talaga yung puno. Mhm. Nagkatama yung puno. Nakakamatay. Pero yung iba, ito. Ano? Bago natin tinanim, may tama na yung puno. Mm. Namamatay sila.
Para kalda rin na di balagid. O talaga magawa.
Nagbabawas lang yan.
Na ano daw, nangangalaglag yung buko nung ano. Sabi ko nga kay nanay, baka nagbabawas lang. Di pa naman sila ganun ka ano, katuyo eh. Pero kailangan din talaga ma umulan na. Halos isang linggo nang di umuulan na malakas. Ay, oh, tignan mo mga boss. Oh. May tama yung pinakapuno niya. Ano lang natin to. Uh, uhulipan natin. Baka maanong panghuhulip to ah. Marami tayong uhulipin dito ah. Oh, yun. Pero ano mo tayo? Ano natin yung mga talbusin natin. May maano na, nangungulot gawa nung umaakit yung mga langgam sa ano, sa taas. Sa mga talbusin. O ano muna natin yung talbusin, ah, uh, isprayin muna natin. Baka isang ano lang siguro to. Baka ano na rin natin yung ano, yung bagong tanim. Kahit napaambon lang. Ano din natin, i-sprayin din natin. Mag-i-spray muna tayo. Yan mga boss, hindi natin mapa na. Hindi ayaw tumuloy nung andar. Tagal na kasi natin hindi nagagamit eh. Na ano sa hiraman. Ewan ko kung nung huling ginamit to, kung uh, paano pa nila. Kung nagamit pa nilang mata, matino. Kasi matagal na natin hindi nagagamit eh. Ay, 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 ay. Ano ba yan? Ano ba yung kumala, parang kumalas na yun. Ayaw umandar. Kumaandar siya, hindi siya tumutuloy. Ayun, ayaw na. Mhm. Ayaw tumuloy. Mhm. Yan mga boss, kinalikot natin yung karburador. Ayan, umaandar na naman. Ay, hirap talaga pag ano. <laughs> Yan, napandar na natin.
Eh, tumutulo. Ah. Kahirap pag ganito. Alam mo yung gamit mo matino. Pag gagamitin mo, wala. Ayun na. Ay, nako, nako naman. Ayan o, tumutulo sa ilalim. Ayun. Kaya di na pala iniram eh. Sira na, kaya pala di iniram. Pag ganito yung mga naghihiram, talagang mapapasana all ka na lang. Kaya di na pala iniram sa atin. May diferensya na pala yung, yung ano, yung spray natin. Ay. Yan mga boss, uh, pinalitan natin yung ano. Ito yung galing kina ano, kay Tol H B. Ay, wala, sira yung ano nito. Yung pinaka ano niya. Nilipat na lang natin dito yung ano, gamot. Ay! Tumutulo pala yung ano niya. Tumutulo sa ilalim. Siguro nababasa na rin sila sa ano, pag nag-i-spray, kaya di na hiniram. Halos dati dalawang beses sa isang linggo hinihiram to. Yung post stroke natin na to.
Nagtaka tayo, ba't di na hinihiram? Gagawin na natin to. Wala tayong gagamitin pag di natin inaayos. Saka sa atin to eh. Hindi natin, di pwedeng, hindi pwede natin hindi ayusin. Tulad nito, kung wala tayong ano, wala tayong reserba. Saka kung wala tayong nahingi, walang ibinigay, kaya nga, wala tayong gagamitin. Pero iba yung lakas ng four stroke. Yan mga boss, dito na tayo. Dito sa dulo. Ay, tinanghali din tayo. Ayan mga boss, nandito na tayo sa bahay. Ayan, ginagawa na ni tatay yung ano, yung pagkalangan na ginagawa. Nagpapatulong muna. Ate!
Mm.
<laughs>
Kaya ko lang, turo-turo na lang yan.
Oh, mainit na naman doon kay Boss Andy. Mamayang hapon na na siguro yun. Pag medyo malamig na. Ano na lang naman yan, bali dalawang yero. Ito na muna gagawin natin.
Kita mo yung batas kami niya tuloy.
Yan mga boss, ah. Lalagyan na natin ng barakilan. Yan. Ayos, ayos lang pala dito.
Kaya
Yun lang ang mataas dito sa gitna. Medyo mahaba-haba ng konti. Tapos, walang pa pa dyan ang pantatay.
yan.
Yan.
Hindi mo kaya pang kini.
Pako palang mga dagol na yan. Pako. Wala na pa ako singko de. Mapumigpapakaya palang pa ako. May kalingwan mo din.
Lalagyan. Dito kabila may ito nga. Happy pa.
Wala na din. <laughs> Nip-nap ko na lang. Yan. Tatlong kilo din dito. Tapos dito. Barakilan.
Bisan mo.
Na?
Bisan mo.
Ano pala? Pwede na pala.
Bisan mo.
Quatro.
Kami din nakareni din
Hindi ata doon.
Na?
Kini.
Irayas yun yami.
Ali, kaya kaya.
Ayan, ke.
Ali. Dia, okay na na.
Tingnan mo pa yun. Yan, bakal pa yan. Asin pa kaya? Oh. Bantay. Oh, sige.
Kaya yan kaya.
Lugar ba?
Na? Oh, sige. Palubang ko na.
Oh, ang mata.
Danggot yan.
Danggot pa.
Mm. Ano?
Ayan. Sige, magpakaya ka pa.
Yan mabasa. Yung nung pagkalangan mismo.
O ano, basta
<laughs> Bububungan na lang. Tumibay na. Dito sa ano, hindi pa natapos.
Wala, medyo
Nagpapatalba si ano, si Kuya Bong. Apat na kaban, ah, ano pa, barakilan. Na-back job yung do sa <laughs> taas natin. <laughs> Sana yari na tayo. Inano natin yung in-adjust natin. Yung mga ba ma matanong kawayan nakaano sa taas, naka, hindi nakapa ganito dito.
Oh, lulubyabi pala kayo talaga dyan.
Dito na ano yung mga mata. Kaya ang binaligtad natin. Pero kung di natin binaligtad, yari na to.
Pero kung kini kami talaga magluto, walang problema. Oh. Yeah.
Kasi hindi kaya ganyan.
Alaksing ko na daw, sabi ko Joey. <laughs> Mag-alasing ko na. Mag magtatalbos pa tayo ng ano, ng,
Lele mo pa rin yung
ng talbusin.
hindi. Hindi gagapin ng kahoy din.
Ano lang, apat na kil, ah, barakilan.
Hindi na mo tayo, baka para nila malili.
Yun nga, ito, yun na lang natin yung mga kilo dito. Kinapit na lang natin. Tapos lalagyan pa siguro natin ng poste dito to. Ay, kailangan mo rin pala pin, kay. Makabayad ang Kenny.
Nano?
Poste. Ikay tayo kita kay. Tapi pinabarakila na de.
May poste mo pa ba dyan?
Poste ka na ng nanay.
Pwede. Pwede ah.
<laughs> Yan mga boss. Ayan na yung ulan. Magtatalbos muna tayo. Kukuha ng talbos si Kuya Bong. Si Boss Andy na lang tayo kukuha ng mga kalabaw natin. Nagasgas pa tayo. Yan. Ay. Si Boss Andy kumuha ng ano, kalabaw. Baka umulan pa kasi. Nagbabadyay ulan kanina eh. Sabi ni Missus di daw siya mukha dalawang red bag dahil di ako kasama. Pumipitas sila na ate, sina ate, kasama nila ate. Eh, nakakanonan daw na pumipitas sina ate. Siya nasa bahay lang. Eh, sinasama nga siya. Pero sabi ko nga sa kanya, huwag nang pumitas. Eh, gusto niya rin yun. At tayo magagawa. Sina Ate Gina kasi, saka sina Ate Cory, sina Ate Dolor, pumipitas. Kaya yan. Kasama nilang pumipitas si, si Missus Kasama nilang pumipitas ng kalamansi. Ano lang yan, yung pinipitas nila, yung mga naiwan nung mga pumipitas nila Mamang Tonton. Yung mga lagihay saka yung nasa taas. Hindi nakukuha ng maigi. Yan. Sayang naman daw kung hihinog lang. Kaya kinukuha nila. Sabagay, kung sarili mo talagang ano, manghihinayang ka. Lalo mo, lalo na kung nakikita mo mga boss na ano, na nahihinog. Nakakapanghinayang talaga. Dahil sariling ano mo, sariling kalamansi.
Yan mga boss. Ano siguro to? Mahigit lima. Sobra ng limang kilo to. Pa-plastic na muna natin. Sobra ng limang kilo to. Nasa anim siguro to. Ano ba naman to? Ah, na-spray natin kanina. Pwede naman yun. Yun, mga boss. So tayo pumitas ng talbos. Yan, naka-anim na kilo tayo. Ay. Isa lang muna natin mga boss yung ano. Yung mga talbusin natin. Oo, sabi ni Missus kanina dahil galing sila sa likod. Marami daw namamatay. Hindi pa tayo nakakabalik doon sa pinagkuhanan natin ng punla. Para masabi natin na uh, nagkaroon ng tama yung mga punla. Tingnan muna natin yung ano, bagong tanim na talbusin. Yan, mga boss, dami namatay. Kailangan natin mapunta na yung ano. Yan o. Ay, daming namamatay. Ah, tataman na yata tayong ano. Ano yun sila? Ah, tawag dito. Para yatang mauubos lahat ah. Ito, five pesos. five pesos nga. Dami oh. Ay, ay, ay. Dami oh. Mm. May tama yung puno. Ha, ha, ha. Natamad na yata tayo ano yun ah. Parang maano din yata yung pagod natin sa kayong gastos ah. Halos mamamatay lahat yata mga boss ah. O, konti lang yung ano. Ha? Pero try pa rin natin ano, diligan yung nakikita nating pabubuhay pa. Pag ganito mga boss yung dating ng mga ano natin, nakakaano, nakakadismaya. Mga boss, tayo tayo, ay. Ewan ko kung makakaano pa ta.
Ay, basa lang yung lupa nito. Sa taas lang yung ano, medyo tuyo. Pero nadiligan naman natin kahapon to eh. Ewan ko makaka-recover yung iba nito. Pero itong mga ganito, wala na to. Ayan o. Talagang may tama sa puno. Ah, yung iba makapag-survive. Ah, ano kung makakapag-survive naman yung iba. Yan mga boss, uh, nag-aalangan tayo sa tubig. Ayan, pinandar pa natin yung Robin para makapagdilig tayo. Ayan, hanggat ano, natutubigan natin yung nasa bungad. Ay, wag na lang sanang ano, lahat. Wala nga sa tubig eh. Buhay pa kayo. Huwag kayong chuchuko. Kahit dilig-dilig lang naman dahil basa pa yung lupa. Maano lang to, tuyo lang sa ibabaw. Di pa ganun talaga tuyo yung lupa. Ayan, patay na yan. Lanta na. Yun, mabas, tapos na tayo. Patay na natin makina. Napatubigan na rin naman natin. Ay, nakapag, ano tayo, nakapagdilig. Yan mga boss, gabi na naman. Ah, siguro dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Ah, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Gabi na naman.